Dito tayo ngayon sa napakaraming bayani. Ito yung mga ating literal. Literal na mga bayani. Napakarami nila, guys. Mga kabalan. Ay, mga kabalan, ari aton mga soldado sa mga sang una. Hasta karon. Diri sila ginalubong. Yan. Damo. Damo ni, damo ni sila. Ari pa gid sa pihak. Oh. Shout out sa ila. Shout out, <laughs> mga bayani. Ayan. Damo ni sila. Grabe. Shout out sa ating mga masisipag at magigiting na mga bayani ng bayan. Yan. Siyempre, sa mga nagaga-grass cutter, shout out sa inyo, mga guys. Marami silang mga nagagrass cutter dito. Yan. Dito tayo sa libingan ng mga bayani. Nakapasok ulit ako dito. This is my second time around. Ayan. Shout out, mga bayani ng bayan. Lawak nito, guys. Grabe. Dito ako sa loob ng libingan ng mga bayani. Tapos, ay, yung mga sasakyan na yun, na yun ang C5. Ikot tayo, ikot. Nandito kaya si Tito Bongbong? <laughs> Dito yun pupunta eh, malamang. Sa araw ng kanyang daddy. Ayun, shout out sa kanila. Daming ibon. Ayan. Per block yan dito. Grabe. Tapos may mga ano eh, hindi sila malilito dito hanapin yung kanilang mga mahal sa buhay kasi mayroong ditong mga nakalagay na per block. Ayun, oh. Ang dami pa, oh. Kabilaan pa yan, guys. Ito, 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 ito. Yun. Yan.
Grabe, ang dami yan. Shout out sa mga bayani ng bayan. Grabe. Siyempre, hindi lang dito kasi yung iba, siyempre, gusto nilang iuwi sa probinsya nila yung kanilang mga mahal sa buhay. Kaya, ayan. I mean, itong mga bato na to, yung mga bato na yan, yan, ito, yan, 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 yan. Yan ang mga block nila. Baga yan ang pinaka-address para hindi na, ayan, marami na yan. Para hindi naliligaw yung mga dadalaw, yung mga ano dito. Nasaan na ba ako? <laughs> Nawawala ako. Ayun. Ah, mga sundalo rin tumate. Kaya palabas? Ayan. Ayan, oh. Ayan, ang dami. Wala pa tayo sa kalahati, guys. So, ayun. Eh, kaya <laughs> makiraan mo na ako, kuya. <laughs> Boss. Ikiraan lang, ah. Ayan. Grabe. Shout out sa mga bayani ng ating bayan. Nawawala ako, guys. <laughs> Saan ba tayo? Hindi ko na matandaan, guys. Ano ng kanilang, ano to? To build, not to destroy. Kampo na to. <laughs> Talaga naman. Tatanong tayo dito kung saan ang daan palabas. <laughs> Yan. Shout out sa ating mga bayani ng bayan. Parang dito ako dumaan dati. Iikutan natin itong mga to. Ay. Parang itong mga latest ngayon. Ayan. Ayan. Siguro mga ito, may mga ranggo. So maganda yung mga ano nila eh. Kasi dito, iba eh. Ayan. Sir, saan po yung palabas? Palabas po.
Dire-diretso mo na to, sir. Tapos yung straight na daanan na yung kanan ka, dire-diretso na yung gate. Palabas na yan ng Bayani Road.
Ah, okay. Thank you po, thank you. Break, break. Ayun, nag-live ako sa aking page, na Ka Balan. Ni-live natin ito mga bayani nating mga naka, ano dito, nakalibing. Sa libingan ng mga bayani. Tapos mayon, nasa na yung tulay, yung daan. <laughs> Maliligaw ka talaga dito. <coughs> Grabe. Laki pala na ito. Yun, nakalabas din. May pick up tayo, guys. <laughs> May pasahero. May pick upin tayong pasahero. Yun. Yan.